Si Papa Leo ay nanawagan para sa isang bagong outgoing theology na nakikibahagi sa pangangalaga sa kalikasan at mga makabagong hamon tulad ng artipisyal na intelihensya. Sa pagtugon sa isang internasyonal na seminar tungkol sa paglikha at kapayapaan, sinabi ng Papa na ang teolohiya na ito ay dapat pagsamahin ang siyentipikong katumpakan at karunungan at maisabuhay sa mundo sa pamamagitan ng mga konkretong gawa ng kabutihan na nagsisilbi sa simbahan at sa sangkatauhan.
Sa kanyang linggong Angelus, pinag-isipan ni Papa Leo ang pista ng pagpaparangal sa banal na krus. Ipinaliwanag niya na binago ng Diyos ang krus mula sa isang kasangkapan ng kamatayan tungo sa isang paraan ng buhay at kaligtasan. Anya, ipinapakita ng gawaing ito na walang makakapaghiwalay sa atin sa pagmamahal ng Diyos na mas higit pa sa ating kasalanan.
Niligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapakita niya sa atin, alok ang kanyang sarili bilang ating kasama, guro, manggagamot, at kaibigan, hanggang sa maging para sa atin ang tinapay na hinati sa Eukaristia, sabi ng Papa. At upang maisakatuparan ang gawaing ito, ginamit niya ang isa sa pinakamalupit na kasangkapan ng kamatayan na naimbento ng tao, ang krus. Nagtapos siya sa pag-anyaya sa mga mananampalataya na manalangin sa pamamagitan ng pakikiusap ni Maria upang ang mapagligtas na pag-ibig na ito ay lumago sa kanilang loob.
Isang internasyonal na flotilla ng mga aktibista, kabilang si Greta Thunberg, ang umalis na mula sa Tunisia na may layuning sirain ang blockade ng Israel sa Gaza. Iniulat ng grupo na ang kanilang mga barko ay tinarget sa pinaghihinalaang drone attacks habang nagbabakasyon na nagdulot ng mga sunog at teknikal na problema.
Unang babaeng punong ministro ng Nepal, si Sushila Karki, ay pumasok sa opisina matapos ang marahas na mga protesta na ikinamatay ng 72 tao. Sa kanyang unang talumpati, hinimok ni Punong Ministro Karki ang kalmado at pagtutulungan upang muling itayo ang bansa.
Ang kataas-taasang Korte Suprema ng Brazil ay naghatol kay dating Pangulo Jair Bolsonaro ng 27 taon na pagkakakulong dahil sa pagtatangkang maglunsad ng kudeta militar upang manatili sa kapangyarihan. Ang desisyon noong Biyernes ay nagdulot ng parehong selebrasyon mula sa mga kalaban at protesta mula sa kanyang mga taga-suporta na nagsagawa ng vigil sa labas ng kanyang tahanan. Inaasahang lalaliman ng desisyong 4-1 ang paghahati-hati sa politika ng bansa.